Kagabi nga, pumunta ulit kami ng palengke at tumingin kami ng mga isda. At ayan, nakabili na naman tayo ng mga isda katulad ng bangus, tawilis, at saka turillos. Ang turillos daw na ito ay yung parang flying fish. Hindi pa ako nakakakain nito, pero yung flying fish, oo na. Ang sabi sa amin nung nagbebenta nito ay para lang siyang flying fish. Pwede siyang ipaksiw, pwedeng iprito, at syempre, pwedeng gataan. So, since nga na hindi pa ako nakakakain ng ganito, bumili po ako, tinesting ko lang at pagdating nga sa bahay, nilinis ko na, tinimplahan ko na kasi masarap raw itong timplahan muna bago iprito at saka ipaksiw. So yun nga ang aking ginawa pero hindi ko siya ipapaksiw. Parang isi-sweet and sour ko to. <laughs> At yan na nga, yan ang una kong nilinis at sunod yung bangus. Nilinis ko na rin pala yung bangus nila ate kasi nga nagpagas pa si ate. Gawa ng dagdagdag na naman ang ating gas ngayon. Bali, 1 peso and 50 cents ang itinaas niya. Nung huling naggas kami last week, 60 pesos pa ang per liter ng unleaded. Kagabi ay nung naggas kami ay 62 point something na. And tataas pa siya ng 1 peso and 50 cents. So therefore, aabot ng 63 pesos hanggang 64 pesos ang unleaded per liter ngayon. So since nag full sagad na naman, full tank sagad na naman kami kagabi, ayan, si Ate Malu naman ay nagpa-gas pa din at siya na rin yung nagdala ng isa naming sasakyan at pinagas pa din ulit yon. Ayan, siya na ang naglagay o nagdala ng sasakyang isa kasi hindi naman ako marunong mag-drive. Si tatay, si Milka ang pinagas niya, si ate ay si Meko. Kaya si ate ulit ang nagdala nung sa Innova kay MM. So yun. Kaya ako na ang naglinis ng mga isda na pinamili namin. So, bangus lang, tawilis at saka yung turillos ang nabili namin. Yung tilapia ay hindi na kami bumili at ako'y meron pang 2 piraso doon sa nabili kong 3 piraso nung nakaraan. At eto na nga yung aking bangus na mga buo kasi yung bangus na hiniwa-hiwa na ay kay ate yon at bumili kami ng tig-tatlo pa na bangus na buo na pinadaing namin. At eto ay 190 pesos per kilo. Yung binili ni ate na isang buong malaki ay 200 pesos per piece, yung na boneless na. At ibinigay lang kay ate ng, magkano ba yon? Ay, hindi ko alam kung natawaran ni ate. Ganun kamahal ang mga isda. <laughs> At eto naman yung tawilis. Yung tumpok-tumpok na ng tawilis. Etong lahat ng ito ay nakuha lang namin ng 150, hati na lang kami ni ate. Pero yung dalawang tumpok is 200 pesos, ibinigay na lang sa aming 150 pesos. Yun lang. Thank you so much for watching. Bye!